Hello mga boss, magandang gabi. Quick update lang muna before tayo matulog. Yan, so shoot muna ako ng video bago matulog. At kwento ko lang kanina, okay naman yung benta mga boss. Kahit papano may mga naging customer tayo. So it's Saturday. Yan, so Saturday ngayon, weekend. Kaya hindi masyadong matao dito sa amin, sa sentro pag ganito. Saka lang siya naging matao pagka weekdays, ganun. Lalo na sa pasukan. Kaya yun, kanina meron naman, hindi siya ganun karami pero meron. Meron pa rin namang napagbentahan. Ayan. Masaya, okay? Masaya mga boss kasi hindi tayo na zero. So yun mga boss, sa mga sumusubaybay sa akin at hindi pa ako, ngayon lang nila ako makita, hindi pa ako kilala. Ako nga pala si Cristopher Orbillo. Isa akong teacher, public school teacher sa umaga at eto paggabi, ayan, at pagbakasyon or kaya weekends, isa akong negosyante. At ang negosyo ko ay meron akong panciteria business at ang binebenta namin ay special pansit Cabagan dito sa amin, dito sa Flora, Apayao. Ayan. Ang pangalan ng negosyo namin ay Blesildas. Ito ay sunod sa pangalan ng aming tagaluto na tita ko din. Yan. So nakatira na sila sa amin. Ayan, at siya na yung ginawa kong tagaluto, tinuruan na tagaluto. Ayan, hanggang sa mas magaling na siya. So, sinunod na namin sa kanya yung pangalan ng aming negosyo, Blesildas. Ayan. So, ayun mga boss, ang pangarap natin dito ay mapa-franchise siya balang araw. Nasa early stage pa lang siya ngayon. Hindi ko alam kung magaganap, mangyayari, pero yun yung pangarap natin sa negosyo na to. At gusto ko na mga kapwa ko teachers ang mga franchisee. Ayan, so sila lang yung magpa-franchise. Kasi naniniwala ako na mahalaga yung extra source of income itong mga kapwa natin guro. So, ayun mga boss, ginagalingan natin kahit nagsisimula tayo sa napakaliit at sinasabay lang natin sa ating trabaho na pagtuturo. Habang nagtuturo, merong side business, negosyo. At napaka-humble beginning mga boss kasi dito lang sa bahay namin ino-operate, kusina sa bahay. Ayan, at sala ng bahay namin, doon kami nagsiserve, doon kumakain yung mga tao. At eto, dito rin sa kubo mga boss. So, ayun. Kanina mga boss, okay naman siya.
Ayan. <laughs> At yun, bumusina yung aking tropa. Okay? At meron lang kaming kapalpakan kahapon. So makwento ko lang mga boss, at malaki yung tawag dito, isang napakalaking aral yung natutunan ko kahapon. Kahapon kasi mga boss, meron kaming nagawang pagkakamali. Ayan. Yung Shanghai na naiserve namin ay lasang maasim na at nakakahiya. <laughs> Nakakahiya yun mga boss at maaari tayong masira. So ayun. Ang nangyari kasi, yung karne na ginagawa naming Shanghai, yung ground pork, yan. So yung giniling na karne ng baboy, hindi sa freezer na ilagay nung kasama namin at hindi ko na rin na-check. Ayan. So ayun, nailagay niya lang sa chiller, which is hindi siya masyadong na ano doon, na preserve doon. Kaya nung gumawa kami ng Shanghai na pang toppings, niluto. So naiserve na. Late ko na natikman na medyo maasim-asim na siya mga boss. <laughs> At nanghina ako doon sa pangyayari na yon, pero may malaki akong natutunan. Ang natutunan ko mga boss ay yung quality check talaga before lumabas sa production area or sa kusina. Kasi ayun, nakakahiya mga boss, kasi kahit sa food business, kahit isang mali mo lang sa isang tao, ayan, napakalaking impact niyan mga boss. Kakalat yan sa buong lugar. Chichismis lalo ngayon, nasa social media na ang lahat. So kung isang post lang dyan, wala na, sira na yung pangalan ng negosyo mo. Kaya ayun, ang laking pagkakamali yung mga boss. At ang laki ng momentum na nabawas. Ayan, so nag-slow down kami kasi mahirap ulit magbida-bidahan <laughs> online kasi baka mamaya isumbat sa amin yun, may maasim na Shanghai kayong naiserve. Ayan. So ayun, yun yung pagkakamaling nagawa namin mga boss at ang laki ng natutunan. So yung natutunan ko dun mga boss, bilang may-ari, wag pakampante. Okay, kahit alam na ng mga kasamahan, kailangan mo pa rin, lalo na kapag maliit pa lang yung negosyo natin, kailangan nating maging hands-on palagi. I-check natin yung safety ng ating mga pagkain na siniserve. So ayun yung natutunan ko mga boss, huwag pakampante, maging hands-on, at yung kalinisan, yung food safety ang number one na i-ano natin, i-check natin. Kasi sa food business mga boss, madali kang masira, madali kang ma-judge. Ayan, kasi ano eh, pag nagkamali ka sa ano, sa produkto mo na na-serve, maaaring ikamatay ng tao, mga food poison. Kaya ayun. Ay nako, kailangan nating ano, bumawi, galingan natin para at least mabura sa isip ng mga nakatikim na hindi na tayo nagpapabaya. Kaya ayun mga boss, yun yung natutunan ko. So ayun, kung isa ka sa mga sumusubaybay sa mga videos ko ngayon dito sa YouTube mga boss, salamat. At dito pala sa YouTube na to mga boss is ano, na-realize ko na hindi ako masaya sa pagbibigay ng mga pag-upload ng mga videos na nag-advise, advice, nagmo-motivate, motivate. So ayun, pinapakita ko ngayon mga boss yung daily ganap at yung mga wins and kapalpakan. Kasi doon ako masaya mga boss, at sa pagbabahagi ng authentic na nangyari, totoong nangyari sa buhay ko. Ayan, kasi ayun, mas maganda na na masubaybayan nyo yung mga ups and down ko mga boss kaysa sa success na ako na nakikita nyo. So ayun, hindi ako masaya na nagbibigay ng mga advice, advice, motivation or motivational speaker, ganun mga boss. Kasi right now, hindi pa naman ako successful. Na feel ko hindi ako credible na magsalita pa sa mga ganung bagay. Kaya siguro hindi ako masaya. Ayan. Mas masaya ako mga boss na masabi ko yung mga kapalpakan ko, yung mga kamalian, katangahan. Ayun, so dun ako mas nagiging masaya ngayon boss. At eto, napaka-raw yung mga videos ko mga boss. Kung naghanap ka ng mga cinematic, mga gandang videos, ayan, so baka hindi, ayan, baka hindi itong channel ko mga boss yung tamang channel para sa'yo. So ayun, kasi napaka-raw ito ngayon mga boss. Cellphone lang yung gamit ko, tsaka ano, yung ilaw, ayan, yung sound lang, audio lang yung inaayos ko. Ayan. Okay, so ayun. Salamat sa pagsubaybay at igagawin ko, okay, I will do my best na I will try my best <laughs> na magawa ito araw-araw. Okay, quick update araw-araw para masubaybayan nyo yung buhay ko na lumalaban bilang isang guro na baon sa utang at may pangarap na magkaroon ng negosyo, okay, na pwede kong maipa-franchise balang araw sa mga kapwa ko din guro dito sa Pilipinas. So, ayun. Yun yung goal ko, yun yung pangarap ko sa negosyong ito, negosyong pansiteria, at dito sa aking pagbablog, pagbibideo-video. So, ayun. Ayan, so hindi ako napaka-raw itong mga videos na to mga boss. Ayan, walang edit-edit, shoot, upload lang to. Ayan, kasi sa ngayon, mas mahalaga sa akin yung mas makapag-upload ng makapag-upload kaysa sa mag-video tapos edit, ganun. So time consuming. So ayun, ito lang yung kaya ko mga boss sa ngayon. Ayan, so mag-video, quick update, then upload agad. Ayan, kasi